Magandang araw mga kaalaman na hinog. Isipin mo na lang, nasa kwarto ka lang at nag-iisa, nagsiselfone o natutulog, bigla na lang gumuho ang iyong mundo. Literal, lindol. Alam nyo ba na kapag mag-isa ka sa kwarto at lumindol, mas delikado ang sitwasyon dahil wala kang kasamang makakatulong sa iyo agad at ikaw lang ang mag-isa ang dapat magdesisyon para sa iyong kaligtasan. Oo mga kaibigan, sa ganitong mga pagkakataon, ang iyong sariling kaalaman at presensya ng isip ang siyang magiging pinakamalakas na kakampi. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung napakahalagang tips na dapat gawin kung lumindol at ikaw ay nag-iisa sa iyong kwarto. Ang bawat tip na ito ay base sa mga rekomendasyon ng mga disaster preparedness experts at idinisenyo para sa mga taong naninirahan mag-isa. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat tip na ito ay maaaring magligtas ng iyong buhay. Pang-una sa ating listahan, huwag magpanik at manatiling kalmado. Ang unang dapat gawin ay pigilan ang iyong sarili na matakot at magpanik. Mahirap ito, lalo na kung ikaw ay nag-iisa at biglaang gumising sa pagyanig. Ngunit ang pagpapakalma ay magbibigay sa iyo ng malinaw na pag-iisip para makapagdesisyon ng mabuti. Huminga ng malalim at isipin na kaya mo ito. Sabihin sa iyong sarili, kakalma ako, mag-iingat ako. Ang pagkabalisa ay maaari lamang magdulot ng hindi tamang galaw na magdudulot ng kapahamakan. Tandaan, ikaw lang ang magtutulong sa iyong sarili sa mga unang sandali, kaya kailangan mong maging kalmado at alerto. Isipin na ang panik ay parang kaaway na nagpapahina sa iyong kakayahan na mag-isip ng mabuti. Kapag kalmado ka, mas malinaw ang iyong pag-iisip at mas tama ang mga magiging desisyon mo. Maaari kang mag-practice ng deep breathing exercises kahit na wala pang lindol para kapag dumating ang tunay na sakuna, sanay ka nang magpakalma. Pangalawa sa ating listahan, agad na gumapang papunta sa ilalim ng matibay na mesa o kama. Huwag mag-attempt na tumakbo o tumayo habang lumilindol. Ang pinakaligtas na gawin ay gumapang papunta sa ilalim ng isang matibay na mesa o kama. Kung wala nito, magtungo sa isang sulok ng kwarto na malayo sa mga bintana at mga mabibigat na kasangkapan na maaaring tumumba. Ang paggapang ay mas ligtas dahil mas mababa ang iyong sentro ng grabidad at hindi ka madaling matumba. Takpan ang iyong ulo at leeg gamit ang iyong mga braso habang gumagapang upang protektahan ito mula sa mga maliliit na nahuhulog na bagay. Siguraduhin ang mesa o kama na iyong pagtataguan ay sapat ang lakas upang hindi yumuko o gumuho kapag may bumagsak na mabigat na bagay.
Kung ang iyong kama o mesa ay gawa sa hollow blocks o hindi matibay na materyales, mas mainam na humanap ng ibang ligtas na lugar. Ang paggapang ay dapat gawin ng dahan-dahan at maingat upang maiwasan ang pagkaperdis o pagkasugat sa mga may matutulis na bagay na maaaring nahulog na sa sahig.
Pangatlo sa ating listahan, lumayo sa mga bintana, salamin at mga kabinet. Ang mga bintana at salamin ay madaling mabasag at ang mga matatalas na bubog ay maaaring lumipad at magdulot ng malalang sugat. Lumayo din sa mga cabinets, bookshelf o anumang matataas na kasangkapan na maaaring gumuho o tumumba sa iyo. Kung ikaw ay nasa kama, gumulong patungo sa sahig at magtago sa ilalim ng kama kung ito ay matibay. Huwag magtago sa may pintuan kung ito ay may glass panel o kung ito ay malapit sa mga bintana. Ang paglayo sa mga potensyal na panganib ang susi sa iyong kaligtasan. Isa pa, iwasan din ang mga lugar na malapit sa mga aircon, ceiling fan o mga nakasabit na ilaw dahil maaari itong mahulog. Kung meron mga nakadisplay na mga bagay sa ibabaw ng cabinet o shelf, maaari itong lumipad at maging parang projectiles na makakasugat sa iyo. Kaya't siguraduhin ang iyong pinili na ligtas na lugar ay talagang malayo sa anumang bagay na maaaring magdulot ng pinsala. Pang-apat sa ating listahan, gamitin ang unan o kumot para protektahan ang ulo. Habang nakaposisyon ka na sa ilalim ng mesa o kama, kunin ang iyong unan o kumot at gamitin itong pantakip sa iyong ulo at leeg. Kahit na malambot ito, maaari itong magbigay ng proteksyon laban sa maliliit na barya, bubog o debris na maaaring mahulog mula sa itaas. Ito ay isang simpleng bagay na maaaring maging malaking tulong sa pag-iwas sa mga pinsala sa iyong ulo, na siyang pinakasensitibong bahagi ng iyong katawan. Kung may malapit na unan o kumot, igulong ito at ilagay sa ibabaw ng iyong ulo habang nakayuko. Maaari mo ring gamitin ang iyong mga braso para takpan ang iyong ulo at leeg, ngunit mas mainam kung may unan bilang karagdagang proteksyon. Kung wala kang unan, maaari mong gamitin ang iyong bag o kahit anong malambot na bagay na madaling maabot. Tandaan, ang pagprotekta sa iyong ulo at leeg ay pangunahing prioridad dahil ang mga pinsala sa mga bahaging ito ay maaaring maging sanhi ng malubhang kondisyon o kamatayan.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin, baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Panglima sa ating listahan, manatili sa ligtas na posisyon hanggang tumigil ang pagyanig. Huwag magmadaling lumabas ng iyong posisyon habang lumilindol pa. Manatili sa ilalim ng iyong kanlungan at kapit ng mahigpit dito.
Ang pagyanig ay karaniwang tumatagal lamang ng ilang segundo hanggang isang minuto, ngunit maaaring magpakahaba ito ng pakiramdam. Maghintay hanggang sa siguradong tumigil na ang pagyanig bago lumabas. Maging handa para sa mga aftershocks o mga susunod na pagyanig na maaaring mangyari pagkatapos ng pangunahing lindol. Habang nakatago, patuloy na takpan ang iyong ulo at leeg at kumapit sa mga paa ng mesa o kama upang hindi ka maalog palabas ng iyong kanlungan. Huwag mag-attempt na tumayo o lumipat ng lugar habang lumilindol pa dahil maaari kang matumba at masaktan. Ang pagiging pasensyoso at paghihintay sa ligtas na posisyon ay makakapagligtas ng iyong buhay. Kapag tumigil na ang pagyanig, maghintay pa ng ilang segundo bago lumabas upang makasigurado na tapos na ito.
Pang-anim sa ating listahan, huwag magmadaling lumabas ng kwarto habang lumilindol. Huwag mag-risk na tumakbo palabas ng kwarto o bahay habang lumilindol pa. Ang mga daanan ay maaaring may mga nahuhulog na bagay o may mga nabasag na salamin na makakasugat sa iyo. Mas ligtas na manatili sa loob ng kwarto kung saan mayroon kang kanlungan kaysa mag-attempt na tumakbo sa labas na puno ng panganib. Ang pagtakbo sa kalagitnaan ng pagyanig ay maaaring magdulot ng mas malalang pinsala. Isa pa, maaaring may mga nahuhulog na bagay sa labas ng iyong kwarto na hindi mo nakikita, tulad ng mga nasirang ilaw o mga nabagsak na kabinet. Kung kailangan mong lumabas pagkatapos ng lindol, siguraduhin tingnan muna kung ligtas ang daan at magsuot ng tsinelas o sapatos upang maiwasan ang pagkasugat ng mga paa sa mga bubog o matutulis na bagay. Ang pag-iingat sa paglabas ng kwarto ay makakapigil sa mga hindi kinakailangang aksidente.
Pampito sa ating listahan, magsigaw o gumamit ng pantawag pansin kung naiipit. Kung sakaling ikaw ay maiipit o masugatan at hindi makagalaw, magsigaw ng malakas o kumalampag ng anumang bagay na maaaring makatawag ng atensyon. Kung may cellphone ka na malapit, subukan na abutin ito at tumawag o mag-text ng tulong. Kung may whistle ka sa iyong room, gamitin ito upang makahingi ng tulong. Ang pagsigaw ng "tulong" o "saklolo" ay maaaring marinig ng iyong mga kapitbahay o ng mga taong malapit sa iyong kwarto. Kung hindi ka makapagsigaw, subukan kumalampag sa pader o sa sahig upang makalikha ng ingay na makakatawag ng pansin. Mag-ingat sa paggamit ng posporo o lighter dahil maaaring may gas leak. Kung may flashlight ka, gamitin ito para mag-signal sa gabi. Ang pagiging resourceful at paggamit ng anumang available na bagay para humingi ng tulong ay maaaring makatulong sa iyong mabilis na pag-rescue.
Pangwalo sa ating listahan, pagkatapos ng lindol, siguraduhing ligtas bago lumabas. Pagkatapos ng lindol, huwag agad-agad bumangon at lumakad.
Tumingin muna sa paligid at tiyaking wala ng mga panganib na nahuhulog na bagay. Gumapang palabas ng iyong kanlungan at dahan-dahang tumayo. Check muna kung ligtas ang daan palabas ng kwarto bago magtungo sa labas. Kung may amoy ng gas o usok, agad na lumabas ng bahay at humingi ng tulong. Check din ang iyong katawan kung may mga sugat at kung kailangan ng first aid. Kung may mga nakabiting wire o sira na kuryente, iwasan ang paghawak at lumayo agad. Kapag lumabas ka na, magtungo sa isang open area na malayo sa mga gusali at poste. Huwag kalimutang dalahin ang iyong emergency kit at importanteng dokumento kung maaari. Ang pagiging maingat pagkatapos ng lindol ay makakaiwas sa mga karagdagang panganib.
Pangsyam sa ating listahan, maghanda ng emergency kit na madaling maabot. Bago pa man mangyari ang lindol, maghanda ng maliit na emergency kit na madaling maabot mula sa iyong kama o sa iyong kwarto. Dapat ay laman nito ang flashlight, bottled water, whistle at cellphone charger. Ilagay ito sa isang bag na nakalagay sa ilalim ng iyong kama o sa tabi ng iyong nightstand. Ang paghahandang ito ay maaaring maging kritikal kapag ikaw ay nag-iisa at nangangailangan ng mga pangunahing bagay pagkatapos ng lindol. Dagdag pa rito, maglagay ng mga personal na gamot, kopya ng iyong I D at maliit na first aid kit. Siguraduhin nasa good condition ang mga baterya ng flashlight at may ekstrang baterya. Maaari ka ring maglagay ng mga non-perishable na snacks at power bank para sa iyong cellphone. Ang pagiging handa sa pamamagitan ng paghahanda ng emergency kit ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at kapayapaan ng isip.
At ang pangsampu sa ating listahan, maging handa sa aftershocks at mag-check ng mga pinsala. Pagkatapos ng pangunahing lindol, maging alerto pa rin para sa mga posibleng aftershocks. Manatili sa isang ligtas na lugar at maghintay ng ilang minuto bago magsimulang gumalaw ng normal. Pagkatapos, check ang iyong sarili kung may mga sugat at i-check din ang iyong kwarto kung may mga pinsala o mga bagay na maaaring magdulot ng panganib. Kung kailangan, lumabas ng kwarto at humingi ng tulong sa iyong mga kapitbahay o tumawag sa emergency numbers. Check din ang mga pader at kisame kung may mga bitak o anumang senyales ng structural damage. Kung may malalaking pinsala, huwag mag-atubiling lumikas at humingi ng propesyonal na tulong. Ang pagiging alerto at pag-check ng pinsala ay makakapagbigay sa iyo ng ideya kung ligtas pa bang manatili sa iyong kwarto o kailangan ng lumipat.
Mga kaalaman na hinog, ang pagiging nag-iisa sa panahon ng sakuna ay hindi dapat ikatakot. Sa tamang kaalaman at paghahanda, kayang-kaya mong protektahan ang iyong sarili.
Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay, lalo na sa mga naninirahan ng mag-isa. Ang kaalamang ito ay maaaring magligtas ng buhay. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.